Henesis Kabanatang 44 at, at kanyang iniutos sa katiwala ng kanyang bahay na sinasabi, Punuin mo ng mga pagkain ang mga bayong ng mga lalaking ito, kung gaano ang kanilang madadala, at ilagay mo ang salapi ng bawat isa sa labi ng kani-kanyang bayong, at ilagay mo ang aking saro, ang sarong pilak, sa labi ng bayong ng bunso at ang salapi ng kanyang trigo. At ginawa niya ang ayon sa salita na sinalita ni Jose. At pagliliwanag ng kinaumagahan ay pinapagpaalam ang mga lalaki, sila at ang kanilang mga asno, nang sila'y makalabas na sa bayan at hindi pa sila nakalalayo ay sinabi ni Jose sa katiwala ng kanyang bahay Bumangon ka, habulin mo ang mga lalaki. Pagka sila'y iyong inabutan, ay sabihin mo sa kanila, Bakit iginantin ay kasamaan sa kabutihan? Hindi ba ang sarong ito ang iniinuma ng aking Panginoon? At tunay na kanyang ipinanghuhula, Kaya'y gumawa ng masama sa paggawa ng ganyan. At kanyang inabutan sila, At kanyang sinalita sa kanila, ang mga ito. At kanilang sinabi sa kanya, Bakit sinalita ng aking Panginoon ang mga salitang ito? Huwag itulot ng Diyos na gumawa ang inyong mga lingkod ng ganyang bagay. Narito ang salapi na aming nasumpungan, salami ng aming mga bayong, ay aming isinauli sa iyo mula sa lupain ng kanaan. Paano nga kami ay magnanakaw sa bahay ng iyong Panginoon ng pilak o gintok? Yaong kasumpungan sa iyong mga lingkod ay mamamatay at pati kami ay magiging alipin ng aming Panginoon. At Kanyang sinabi, Mangyari nga ang ayon sa iyong mga salita. Yaong kasumpungan ay magiging aking alipin at kayo'y mawawala ng sala. Nang magkagay nagmamadali sila at ibinaba ng bawat isa ang kanyang bayong sa lupa, at binuksan ang bawat isa ang kanyang bayong. At kanyang sinaliksik na pinasimulan sa panganay at niwakasan sa bunso, at nasumpungan ang saro sa bayong ni Benjamin. Nang magkagayikan lang hinapak ang kanlang mga suot, at pinasanan ng bawat isa ang kanyang asno at nagsibalik sa bayan at si Juda at ang kanyang mga kapatid ay dumating sa bahay ni Jose at siya nandoon pa. At sila ay nagpatira pa sa lupa sa harap niya. At sinabi sa kanila ni Jose, Anong gawa itong inyong ginawa? Hindi ba ninyo nalalaman na ang isang tao na gaya ko ay tunay na makahuhula? At sinabi ni Juda, Anong aming sasabihin sa aming Panginoon? anong aming sasalitain o paano kami magpapatotoo. Inilitaw ng Diyos ang kasamaan ng inyong mga lingkod. Narito, kami ay alipin ng aming Panginoon. Kami sampu niya kinasumpungan ng saro. At kanyang sinabi, Huwag nawang itulot ng Diyos na ako'y gumawa ng ganyan. Ang taong kinasumpungan ng saro ay siyang magiging aking alipin. Tatapot tungkol sa inyo ay pumaroon kayong payapa sa inyong ama. Na magkagay lumapit si Judas sa kanya at nagsabi, O Panginoon ko, ipinamamanhi ko sa iyo na papagsalitain ang iyong lingkod. Nang isang salita sa mga pakinig ng aking Panginoon. At huwag nawang mag-alab ang iyong loob laban sa iyong lingkod sapagkat ikaw ay parang si paraon. Tinanong ng aking Panginoon ang kanyang mga lingkod na sinasabi, Kayo ba'y mayroong ama o kapatid? At aming sinabi sa aking Panginoon, Kami ay may ama, isang matanda, at isang anak sa kanyang katandaan. Isang munting bata at ang kanyang kapatid ay namatay. At siya lamang ang naiwan ng kanyang ina at minamahal siya ng kanyang ama. At sinabi mo sa iyong mga lingkod, Dalhin ninyo rito sa akin, upang mamasdan ko siya ng aking mga mata. At aming sinabi sa aking Panginoon, Hindi maiiwan ng bata ang kanyang ama. Sapagkat kung iiwan niya ang kanyang ama, ay mamamatay ang ama niya at iyong sinabi sa iyong mga lingkod, Hindi na ninyo makikita ang aking muka, malibang inyong ipagsamang bumaba ang inyong kapatid na bunso. At nangyari ng panhikinamin ang iyong lingkod na aking ama, ay aming isinaysay sa kanya ang mga salita ng aking Panginoon. At sinabi ng aming ama, Pumaroon kayo uli, ibilin niyo tayo ng kaunting pagkain at aming sinabi hindi kami makabababa kung ang aming bunsong kapatid ay kasama namin ay bababa nga kami sapagkat hindi namin makikita ang mukha ng lalaking yaon malibang ang aming bunsong kapatid ay kasama namin at sinabi ng iyong lingkod na aming ama sa amin inyong talastas na ang aking asawa ay nagkaanak sa akin ng dalawang lalaki. At ang isa'y umalis sa akin, at aking sinabi, tunay na siya'y nalapa, at hindi ko na siya nakita mula noon. At kung inyong kunin pa ang isang ito sa akin, at may mangyaring sakuna sa kanya, ay inyong ibababa ang aking uban sa siyol, na may kapanglawan. Ngayon ngay kung ako'y dumating sa iyong lingkod na aking ama, at ang bata ay hindi namin kasama, sapagkat ang kanyang buhay ay natatali sa buhay ng batang iyan. Ay mangyayari nga na pagka kanyang nakitang ang bata ay di namin kasama, na mamamatay siya, at ibababa babasa siyol na may ng iyong mga lingkod, ang mga uban ng iyong lingkod na aming ama. Sapagkat ang iyong lingkod ang siyang nanagot sa bata sa aking ama, na nagsasabi, Kung hindi ko siya dalhin sa iyo, ay papasanin ko nga ang kasalanan ng aking ama magpakailanman. Ngayon nga ay ipahintulot mo na ang iyong lingkod aking isinasamo sa iyo ay maiwan na kahalili ng bata na pinakaalipi ng aking Panginoon. At iyong ipahintulot na ang bata ay umahong kasama ng kanyang mga kapatid. Sa pagkat paanong paroroon ako sa aking ama, at ang bata ay di ko kasama. Baka aking makita pa ang sakunang sasapit sa aking ama.